Hi guys! Welcome back to my channel. So, usapang WillCa tayo kasi ito na nga, nanalo ata yung WillCa sa isang voting contest na Best Love Team of the Year nung mga nakaraang araw pa, one day ago or two days ago. At masayang masaya ang mga Willcatchers, mga fans ni na Bianca at ni Will Ashley. Ito na nga, hinihintay nila na i-post ni Bianca or ni Will ang papasalamat sa kanilang effort na manalo ang dalawa. So nakita nyo dyan, nabasa nyo ba dyan yung mga hinaing na mga WillCa na nagtatampo kay Bianca at kay Will Ashley na kahit man lang daw sa I G story ay hindi ma-post ng dalawa. Ano nga ba kung gusto ba nila ng hype ng love team na WillCa ay dapat eh, maging updated daw ang dalawa sa pag-appreciate at pag-post ng mga awards na pinanalunan nila kasi nag-effort daw ang WillCa fandom o Willcatcher pero hindi man lang daw na-appreciate ng dalawa. So hanggang kanina may gustong bumitaw, binabash na si Will at si Bianca kasi nga si Bianca ilantaran sa kay Dustin at pinadalhan pa nga ni Bianca ng flowers ang isang admin ng DustBia Official. Siguro nagsiselos na naman ang Willcatcher na kahit daw isang segundo lang na pag-post daw ni Bianca ay dapat i-post naman at i-appreciate ang ginawa nilang effort para manalo ang love team na WillCa. Ganon din kay Will, mga hinaing ng Willcatcher kay Will na ka, nakapag-post na daw si Will, nakapagpunta sa ganito, kahit daw mag-post hindi nga, hindi na daw nagpaparamdam si Will sa, sa uh, ex. Si Bianca nagla-like pa daw ng, ng mga nakatag sa kanyang silka, pero kahit daw i-appreciate yung awards na talagang in-effort ng Willcatcher ay hindi daw talaga uh, binigyan pansin ng dalawa. So ito na nga guys, narinig na at nakarating na kay Bianca at kay Will ang mga hinaing ng Willcatchers. At nag post na si Bianca sa kanyang I G story na thank you sa paglaban sa amin. Love you all. Yun nga. At ganoon din si Will. So parang napag-usapan ng dalawa na ayan, i-post nyo na. Kasi nga, todo na ang hinampo. May gustong umalis na sa Willcatcher, na sayang effort, hindi man lang na-appreciate. Ilalayag ba? Uh, um, uh, sayang daw mga brands na gustong kumuha kay Bianca at kay Will, pero hindi talaga ini-effort daw ni Bianca at ni Will. At ngayon nga ay may pa-selfie pa itong WillCa kasama ang kanilang mga kasin sa Hotel eighty-eight. Ayan, masayang-masaya naman ang mga Willcatchers. May ayuda na naman sila, balik na naman sila sa pagsuporta kay Will at kay Bianca. O, di ba nakakatuwa?